iPhone nga lang hindi mo pa mabigay. Kaya siguro iniwan ka ni nanay kasi wala kang kwentang tatay. Sana mamatay ka na lang.
Nak, hanap ako ng paraan yan. Pagdodoble kayod si Papa. Basura nito. Marami na ata to. Uy. Ma'am. Ah, Ma'am, ako natatapon nito, ma'am.
Ah,
Baka meron ka pang mga but- bote dyan, taka mga plastic bottle.
ah sige kuya, kunin ko lang po. Sandali. Ito kuya, may mga bote dito.
Ah, thank you po, ma'am.
You're welcome, sir.
Uy, pagkain. Jubilee, tapos turon yung laman. Ang sarap nito. Wala ko yung anak ko.
Ah, itol, hindi ako nakapagpasok kanina eh. Wala kasi akong pambaon.
Ha?
Ah, wala. Sabi ko, ang astig ng bagong cellphone mo. Ah, iPhone ba yan?
Ah, ito ba? Oo, ganda no. Meron pa to akong 0.5. Bigay sa akin ni Papa. Regalo niya sa akin.
Sana all ka talaga.
Anong sana all ka dyan? Di ba yung tatay mo nasa abroad? Pabili ka na sa kanya. Sisiyo lang yan. Ikaw pa ba?
<laughs> Oo nga, no. Ah, humingi kaya ako ng iPhone 12 Pro Max. Sige, tol. Alis na ako ah. Tatawagan ko lang muna si Dad.
Nax. Sige tol, ingat dyan.
Yes.
Yung muhat, ginibla si baby boy.
Nak! Nak! Dito na si tatay! Nak! May dala akong pagkain dito, oh.
Oh, anak! May, may, may bin- binili akong tinapay sa turon dito. Medyo naparami-rami yung kalakal ko ngayon. Kaya kumain ka na, anak.
Ano ba naman yan, Tay? Pagkain na galing basura? Ano bang bago dyan, Tay?
Pasensya ka na, anak, ah. Eh, ito lang muna. Babawi na lang ako sa susunod.
Di bali na, sabi ka naman ng sabi ng babawi ka. Di mo nga ginagawa eh.
Eh, Alam mo naman, nangangalakal lang ako, anak, eh. Sana maintindihan mo yun. Ano ba ang gusto mo, anak?
Ah, basta. Gusto ko ng iPhone 12 Pro Max. Para mapalitan na tong Android ko.
Eh, ano bang pinagkaiba ng cellphone mo sa iPhone na yan, anak? Eh, gumagana pa naman yung cellphone mo.
Atay, yan yung uso ngayon. Para astig. Tignan niyo nga yung cellphone ko. Basag-basag.
Eh, mga nasa magkano ba yan, anak, yung iPhone na gusto mo?
Nasa 20k. Kaya mo na yan.
Twen- 20k as in 20,000? Eh, hindi, hindi nga tayo makakain dito, anak. Saan ko pupulutin yan? Saan ko kukunin yung 20,000 na yan?
Kita mo, tay? Puro ka na lang yabang. Puro ka paasa. iPhone nga lang hindi mo pa mabigay. Kaya siguro iniwan ka ni nanay kasi wala kang kwentang tatay. Sana mamatay ka na lang.
Nak, hanap ako ng paraan yan. Pagdodoble kayo si Papa.
Oh, kuya! Kanina ka pa dyan?
Oo, madam eh.
Kanina pa kita nakikita pabalik-balik dito.
Oo, kasi may hinahabol kasi akong ano, hinahabol akong bayarin, kaya pabalik-balik ako dito, kumukuha ako ng mga kalakal.
Kawawa ka naman. O kuya, baka gusto mong kumain o di kaya uminom ng tubig.
Sige lang po, madam. Ah, okay lang po ako dito. Salamat po.
Ah, sige kuya, mag-ingat ka ha.
Sige po, ma'am.
Pasok muna po ako.
Pang marami-rami na yung naipon ko. May pambili na ako ng cellphone para sa anak ko. Punta kaya ako doon kay ah, Aling Rotsi. Kita ko may segunda mano siya mga cellphone doon eh. Aling Rotsi! Aling Rotsi!
Dali! Ano ba to?
Hey, Aling Roxy.
Oh, Mang Jonathan, naparito ka.
Eh, hanap sana ako ng ano, baka meron kang murang iPhone dyan.
iPhone?
Yes po.
Teka, meron ako dito. Sandali ah. Kunin ko muna.
Sige po, Aling.
Oh, ito. Ito lang yung murang iPhone ko dito. Bigyan na lang kitang discount.
Wow. Eh, magkano po yan?
Eh, check mo muna. Ayan.
Magkano po po tayo ito, ma'am?
Ayan, 10k lang yan. Para sa'yo.
Eh, kasi ano, ibibigay ko sana sa, ano, sa, sa anak ko.
Ano ba?
Sana kumasya yung pera na inaipon ko. Baka pwede na to, ma'am.
Okay na yan. Basta ikaw.
Sige. Okay na po ba yan?
Salamat, Mang Jonathan, ah. Ayan, siguradong matutuwa yung anak mo dyan.
Sige, sige po. Salamat po. Ha, sana- salamat talaga, ma'am.
Sige, salamat din, ah. Ingat ka dyan.
Alis na po ako.
Nak! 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 Nak!
Tay! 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 Tay, gumising ka na dyan tayo! Tay, sorry, tay! Sorry sa mga sinabi ko sa'yo, tay! Tay, gumising ka, tay! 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 Sorry sa sinabi ko sa'yo, tay. Sorry. Sorry, pasensya po. Tay, Tay, pasensya po.
Alis muna ako.
Anak, ito lang ang nakayanan ng pera ko. Patawarin mo si tatay ha. Dahil hindi ko na ibigay ang buhay na gusto mo. Sana ingatan mo yung binigay kong cellphone sa'yo. At mag-aral ka lang mabuti ha. Mahal na mahal ka ni tatay.
Tay! Tay! Tay!